Magandang tanghali po mga kalaki. June 25 na po at 11 a.m. na. Nako po, lunch-lunch na po tayo mga kalaki ha. Pero sa mga hindi pa po kumakain dyan o kumakain man dyan, abay, buksan nyo na po ang cellphone nyo at kunin nyo na po ang mga bagong sumada ko na mga 6-digit lucky numbers po para po sa mga tataya po dyan sa Lotto Pilipinas at Lotto Abroad po mga kalaki. Ito po ang magagandang tips ng mga numero kung gusto mo lang naman natayaan. Kung gusto mong kunin, sige kunin mo at alagaan mo ng 3 days bago mo po bitawan ang mga numero. Kaya mga kalaki, kung handa ka na ng kunin ang mga lucky numbers natin, abay ibibigay ko na po sa iyo ngayon na agad. Kaya Luzon, Visayas, Mindanao, Metro Manila, Pilipinas at buong mundo, handa ka na bang manalo at maging milyonaryo? Ayan po mga kalaki. At syempre po sa mga lucky followers natin dyan, ito na po agad ang 10-digit lucky numbers abroad. Kunin nyo na po ang listahan nyo at ilista nyo na po ito. Ang 10-digit lucky numbers mo ay number 27, number 39, number 46, number 51, number 63, number 22, number 8, number 12, number 20, at number 23. At syempre po mga kalaki, isunod na po natin ang 8-digit lucky numbers abroad. Ang 8-digit lucky numbers mo ay number 14, number 25, number 28, number 11, number 19, number 35, number 36, at number 10. At syempre po mga kalaki, ito na po ang 7-digit lucky numbers abroad. Ang 7-digit lucky numbers mo ay number 5, number 24, number 14, number 26, number 20, at number 15, at number 2. Ayan po mga kalaki. At syempre isunod na po natin ang 6-digit lucky numbers 1 to 29 or 1 to 25. Ito na po mga kalaki. Number 17, number 28, number 33, number 23, number 21, number 6, at number 11. At syempre po, ito naman po ang 6-digit lucky number 0 to 9. Ang 6-digit lucky number 0 to 9 mo ay number 8, <coughs> number 2, number 0, number 1, number 1, at number 7. Ayan po mga kalaki. At syempre po, ito naman po ang 5-digit lucky numbers abroad. Ang 5-digit lucky numbers mo ay number 23, number 28, number 36, number 38, at number 18. Ayan mga kalaki, kompleto na po mga lucky numbers natin ng mga 6-digit lucky numbers abroad. Kumpleto na po yan. Lipat na po tayo dito sa Pilipinas kung saan naglalakihan po ang mga jackpot prices ng Lotto Pilipinas. Pero bago po natin ibigay yan, dapat po sa masusugid nating mga lucky followers na nag-aabang dyan, dapat naka-follow po kayo sa mga legit na account namin. Hanapin niyo po kami sa Facebook. Ayan. I-search niyo po kami sa Facebook. Ito po ang legit na account natin na kasi napakadami pong fake account na nagkalat. Hindi po ako yun, mga kalaki. Ito po ang legit na account natin. Sa mga bago dyan, i-search niyo po kami sa Facebook, Red Parunquin. Tingnan niyo po ang followers. Dapat meron pong 400,000 followers. Check kami po yan. At may second account po tayo, Red Parunquin din po, na naka-yellow t-shirt ako na may 51,000 followers na kasama ko po si Lola Carmen at Aris Gatchalian. Ayan po yung mga legit na account namin sa Facebook. Meron din po tayong YouTube. Ang YouTube po natin, Red Parunquin po, na merong 16,900 followers. At syempre po TikTok. Ang TikTok po natin, Red Parunquin, na merong 425,000 followers. Ayun po yung mga legit na account namin sa social media. Pwede po kayong humingi ng mga lucky numbers dyan, mag-suggest, magpa-code, mag-request. Pag nakita ko pong kayo po ay comment ng comment, share ng share ng mga videos namin, heart ng heart mga kalaki, automatic po padadalan agad kita ng mga lucky numbers dyan sa messenger mo, basta po naka-follow. Okay? Tandaan niyo po ang lucky numbers namin, libre po ito, wala po itong bayad. Private consultation ng may membership at good for 3 months naman po mga kalaki. Ibig sabihin, ako po magbibigay ng mga tatayaan mo sa loob ng 3 months sa private consultation sa 2D Lotto, sa National, sa Jueteng, sa abroad, sa Lotto Pilipinas, Lotto Abroad. Ako po magbibigay mga kalaki ng 2 digit, 3 digit, 4 digit, 5 digit, 6 digit, 7 digit, depende po sa tinatayaan mo yung mga kalaki. Kaya sa mga interesado po na subukan ng private consultation, message na po kayo sa messenger ko at make sure po na makakausap niyo muna ako bago kayo magpa-member para legit na legit na ang kausap mo ako at hindi po ibang tao mga kalaki, di ba? Kaya subukan mo na, baka nandito ang swerte mo pag ikinode ko ang birth month at birth year mo, baka kami magpapanalo sa'yo. I-try mo na po. Ayan po, okay? At siyempre po, bibigyan ko po ng discount ang mga unang sasali po ngayon, hahabol na sasali ngayon pong araw na to para member ka ng 3 months ng June, July at August. Okay? At siyempre po mga kalaki, ito na po, ituloy na natin ang 6-digit lucky number 642 Pilipinas. Kunin mo na. Number 8, number 26, number 39, number 42, number 12, at number 3. At ito naman po ang 6-digit lucky number 645, <clears throat> number 15, number 17, number 21, number 24, number 30, at number 36. At ito naman po ang 649. 649, 6-digit lucky numbers mo ay number 37, number 42, number 44, number 15, number 12, at number 19. At ito naman po ang 655 6-digit lucky numbers. Number 34, number 40, number 10, number 22, number 35, at number 16. At ito po ang pinakalas mga kalaki, ang 6-digit lucky number 658, kunin mo na. Number 33, number 48, number 53, number 26, number 16, at number 10. Ayan mga kalaki, kompleto na po ang mga lucky numbers natin. Takbo na po sa mga suki nyong outlet at make sure po ang mga lucky numbers namin, aalagaan nyo po ng 3 days bago po natin palitan. Ayan, ano po ba ang ulam nyo? Nakakagutom. Ayan, kakain na po ako mga kalaki. Pero bago yan, isa-shoutout ko muna ang ating mga lucky followers ha. Ayan po, shoutout po kay Eunice Gonzales. Eunice Gonzales po, Gonzaga pala. Eunice Gonzaga po, ayan po from, ano to, Quezon City. Hello po sa inyo dyan sa mga taga Quezon City, sa Tatalon, Quezon City. Uy, tatalon, tatakbo, sisigaw ang pangalan mo. Okay mga kalaki, yan po. Hello po sa inyo sa family Gonzaga po dyan. Ayan, uy, kay Idol Tony, kay Ate Idol Alex, kaapelido niyo po ang aking lucky followers. Maraming salamat po sa inyo at bibigyan po kita ng hiling mong 2-digit lucky numbers. At syempre po, takbo po tayo dito naman sa ating mga tricycle driver naman po dyan sa may, ayan po, sa may Apayao. Ayan po sa Kalinga, Apayao. Hello po sa inyo sa mga driver po dyan, mga jeepney driver, bus driver, tricycle driver. Shout out po sa inyo. Kila Kuya Nelson, hello po sa inyo. Bibigyan kita ng hinihiling mong 645, i-reply ko na po agad sa inyo yan. Ayan po, sa mga gusto po magpa-shoutout, pag nakipili ko kita, napili kita, may libre lucky numbers ka pa. Kaya message lang po ng message, comment lang po ng comment. Mananalo tayo ngayon mga kalaki. Claim it. Nagugutom na ako. Gusto ko nang kumain. Good luck po, mananalo tayo. Claim it mga kalaki.